Nagsimula na ba ang tribulation o nasa tribulation na tayo sa panahon natin ngayon? Kasi sa mga nangyayari ngayon, sa mga pandemya, mga digmaan, marami ang mga naniniwala at mga nagsasabi na tribulation na raw sa panahon natin ngayon. Pero mga kapatid, ang sagot po natin dyan, wala pa tayo sa tribulation. Bakit natin nasabi yan? Kasi hindi pa naman nagra-rapture. Kapag nag-rapture na, doon na magsisimula yung tribulation. Kasi alam naman natin, kapag nag-rapture, kukunin tayo ng Diyos, kukunin tayo ng ating Panginoong Kristo para iiwas sa tribulation. Kaya lang, nasa mundo pa po tayo at hindi pa nagra-rapture. Yung katotohanan na tayo ngayon ay nasa mundo pa, ibig sabihin niyan, wala pa tayo sa tribulation. Kasi naniniwala tayo, bago mag-tribulation, magra-rapture muna. At hindi lang yan, nakikita rin natin ngayon na wala pa yung third temple. Kasi yan yung isang malaking patunay na nagsimula na yung tribulation kapag meron ng third temple doon sa Jerusalem. Kaya lang wala pa rin po mga kapatid. Hinihintay pa natin yan kasi doon uupo yung Antikristo. Ngayon, speaking of Antikristo, wala pa rin yung Antikristo. Hindi pa nagpapakilala o lumalabas yung Antikristo. At wala pa rin yung mark of the beast, yung sistema na gagamitin niya para sa mga tao. So, ibig sabihin po niyan, wala pa tayo sa tribulation. So, mga kapatid, huwag mo nang naisin na maranasan pa yung tribulation. Hindi mo magugustuhan yung tribulation. Hanggat maaga pa, dapat isuko mo na yung buhay mo sa ating Panginoong Kristo. Nang sa ganon, hindi mo na maranasan yung matinding kapighatian na ito. So magpasalamat ka sa Panginoong Kristo kasi meron pang pagkakataon na binibigay siya para sa atin para magsisi at tumalikod sa ating mga kasalanan. So ngayon pa lang, ibigay mo na yung buhay mo sa Panginoong Kristo nang sa ganon magkaroon ka ng kaligtasan.